Sa, ayan, ano ako, mag-snack muna bago ako magsundo sa mga bata. Snack muna ako dito. Kaya nagutom din. Ito na lang ang kakainin ko. Gawa tayo ng green tea. So, yan. Kanina, hindi na ako nagkapag, ano yun? Video, naglinis ako doon sa may gilid-gilid ng ano namin, kwarto. So, mag-init tayo, walang tubig. Igib tubig. Snack muna, mamaya yung lunch ko. Pagbalik ko na galing school, mga 4 o'clock. So, dala na yon sa gabi, hindi na ako kakain ulit. Tingnan yung bibig ko, nakasundot dito sa pintuan ng sasakyan kahapon sa magmamadali ko. Snack po tayo bago magsundo para busog. Tagal pa. Alauna pa imedya ako magsundo. So ngayon, tahimik ang bahay. Halos lahat tulog. Ako lang ang gising. Tapos yung mga bata nasa school. Kaya tahimik. Walang ingay. So, ayan. Ininit ko pa. Lagyan ko na nito. Masarap ba yan? Lagyan ko ng palaman to. Pero mainit. Ha? Yung tinapay, tira-tira na ano. So, yung last na ano. Kasi hindi na ito pakinabangan ng mga bata. Itatapon nila, kinain ko. Yung last hiwa na ba? Both side. Up and down. Kumbaga, parang balat na. So, at naglalaba pa rin ako sa taas. Pagkatapos to, tingnan ko kung tapos na, isasampay natin bago tayo magsundo sa mga kabataan. Ayan guys, butangan ko pa ano yun, sabon yung linabahan ko kasi dalawang ikot ito. Pinaikot ko ulit para maalis yung mansa. So, lagyan ko na ngayon ulit ng sabon at saka, ay, bakit?
Hala. Bakit to? Hindi naman yung sabon. Na. So, ayan, mag-prepare na tayo para magsundo. Ano muna tayo ng konting cream. Para naman hindi tayo ano na tingnan. Mag-ayos tayo kunti para naman hindi tayo masyado halata na matanda. Kailangan natin ayos-ayos lang kunti. Ayan, diba? Ganda na. Hindi man ako marunong. Basta ano lang to. So, ganyan lang. Kunting ayos lang. Para lang naman sa hindi kita tingnan na masyadong matanda na. So, yan. Ano ako ng medyas. Ay.
Ayan guys. Tapos na tayo. So maghintay ng oras at saka driver. So ayan, magsundo na tayo. Lubat pa yung cellphone ng alaga ko eh. Hindi ko na charge. Masilaw. Charge ko sa sasakyan yung cellphone niya kasi maglaro sa pag-uwi. Ayan. Uy. So, ayan. Yung driver, tawag ko pa.
Real talk, may mga taong kailangan ka lang dahil napapakinabangan ka. At pagkatapos kang pakinabangan, bukas hindi ka nakilala. At sa ibang tao ay sisiraan ka pa.
Luluhod ang mga tala.
<laughs> Kain po tayo,
Wala.
Tulog ka.
kamote as usual at saka salad.
Yan na naman ang malabong kwento.
Ha?
Malabong kwento na naman yan.
Malabong kwento.
Kaya, may kanin na ba?
Malabong kwento.
Ha? May kanin ka na dyan?
Don't you worry like a honey, baby. Ano?
Kanin.
Umasa na lang sa hangin.
Ah, patsa, patsa. Ah, patsa, patsa.
Meron pa, meron manok.
Aha, aha. Te, kain ka te, fried chicken, te.
Kaya,
Oo naman.
Sa tinor, di na kumain fried chicken. Gulay lang daw siya.
gising ko lalaki
Pinagbintangan pa ako nga eh.
Ah! Ikaw pala nag-ukay doon ng gulay eh.
para makita niya yung grado ni Hamudi.
<laughs> Yung?
Na ano mo na?
Hmm. Ngayon lang, sinend ko.
Anong grade mo? Maganda.
Tulog sanggol, te?
Okay na, oh, tulog. 4. Naka 4 siya, te.
Alisin mo na yung dahon-dahon ha.
Bakit? Ano itong dahon-dahon?
Ano?